Hmm. This is
Saan ka lumaki?
ah?
Saan ka lumaki?
Ma.
Ako, lumaki ako sa farm. Wala akong mga ganyan dati. Hindi ako nakaranas ng mga ganyan nung bata pa ako. Wala. Hindi kami nabibilhan ng ganito ng nanay namin. Kasi kami ay mahirap, oo.
Sarap.
Mahirap lang. Tapos, naglalakad lang kami noon pag napasok. Ikaw ngayon, inis, inihahatid ko pa.
Hindi naman ako mahilig dito gumawa. Wala man nga akong ganito.
Ha?
Wala naman, wala naman akong ganito. Hindi aking sa atin.
Dati? Ah, ngayon lang.
Ngayon lang ako.
Hmm, eh di mag-thank you ka kay Lord. At nakaranas ka mabilhan ng ganyan.
Oo.
Dati dun sa Dalnak wala kang ganyan.
Wala.
Mahirap din kayo dati. Di, diba?
Oo.
Tinulungan lang kayo ni...
Kuya Rab.
Ay, wow. Ano, kaya ka nakilala ng mga sponsor. Ako nga noon, ang baon ko lang noon pag napasok ako, tuyo.
Sarap naman yung tuyo eh.
Masarap nga. Tuyo, binabalot sa dahon ng saging, yung aming kanin. Ikaw, ano dati?
Dati kaya lang ako sa bahay.
Ah, nauwi ka.
Uwi lang ako sa bahay.
Malapit lang yung school niyo ay.
Oo.
Naranasan mo din pumasok na hindi kumakain.
Hindi.
Nakain ka sa umaga.
Oo.
Naranasan mo din na walang ulam.
Oo.
Hmm, pareho tayo. Pero ngayon, okay ka na, ano?
Tapos na?
Tapos na. Galing, ah. Patingin. Galing. Ganda ng pagkakulay mo dyan, ah.
Oh?
Ang linis.
Nene.
Pakita mo dito sa camera.
Oo.
Good job. Good job, si Rhiena. Dala-dalawa pa electric fan mo dyan, ah.
Ano daw akong T V? Tapos na?
Mamaya na. Pahinga muna ang mata. Ang mata ay pinapahinga din yan.
Saan tilalagay?
Alin? Tapos na yan. Itiklop mo na yan. Yan, tiklop mo. Yan. Dahan-dahan. Yan. Next time naman tong iba. Diba? Susunod ulit.
Diyan mo na lang yan, study table doon. Ilagay lang sa gilid. Yan, very good. Marami pa yan. Gusto pa ba na maraming color book?
Ha?
Ba?
Oo.
Bibili pa ako.
Kay, mama, kailan?
Mamaya, ma-order ako.
Okay. Sige.
Hmm, sa'yo man yan. Sige na.
Sige.
Order pa ako ng maraming coloring book. Tsaka mga, mga number.
Ano
Mga number pa ha. Para matuto ka mag-number ha.
Ha?